Xian Lim and Kim Chiu balak ng magpakasal bago magpasko. Trending na trending ngayon ang showbiz couple na si Xian Lim at Kim Chiu, matapos magkaroon ng usapin na nagpropose nga ang aktor na si Xian kay Kim Chiu. Pinagkatuwaan at pinanggigilan ng mga netizen ang engagement proposal ni Xian, pati na rin ang singsing ay hindi pinalampas ng mga netizen. Nang dahil dito ay naging top two trending ang dalawa at lalo silang pinag-uusapan sa social media. Ayon naman sa isang source, binabalak na umano ng dalawa na magpakasal bago magpasko dahil ayaw na raw nila itong patagalin pa. Hindi na kami makapaghintay na magharap sa altar, and sobrang excited na rin kami na bumuo ng sariling pamilya, yan ang naging pahayag ng dalawa sa kanilang social media account. Kaya naman ang mga tagahanga ng dalawa ay pinuno ang comment section ng puro papuri sa dalawa at hinihintay ang mga susunod pang mangyayari.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.